Nagsimula na ang laban ng ating bida at ng Swordmaster na may pulang buhok. Gamit ang kanyang malakas na aura at galing sa pagkontrol nito ay nagagawa niyang gumamit ng maraming espada para gamitin ito sa pag-atake sa sinumang makalaban niya. Ang mga ganitong estilo naman ang pangontra sa skill ni Kang na attack nullification. Dahil gamit ang mga sunod-sunod na pag-ataking ito ay mauubos kaagad ang skill niyang pandepensa. Mabilis na gamit ni Kang ang skill niyang absolutely nullify the first attack hanggang third attack. Kaya naman ang sunod na pag-atake ng lalaking may pulang buhok ay kumonekta na. Gamit ang mabilis na paglipad ng isa sa kanyang mga espada at nagawa niyang makadamage kay Kang ng limang pot dalawang punto sa kanyang buhay. Nang makita ng Swordmaster na tumama na ang pang-apat niyang atake ay mas lalong tumaas ang kumpiyansa niya. Hinamak niya rin ang skill ni Kang at sinabing hindi naman pala ito gaanong ka-espesyal. Hindi naman halata pero kalmado lang din ang ating bida. Wala naman siyang pake kung madali lang na kontra ng kalaban niya ang kanyang attack nullification defense niya. Ang ataking nagmula sa Swordmaster na binabalot ng aura ay nakapagtala lang ng damage na katumbas ng pangkaraniwang monster sa labyrinth. Mukhang hindi naman nakatulong sa lakas ng damage ang aura nito para kay Kang. Sa kanyang pag-iisip ay inakala ng Swordmaster na may pulang buhok ay nawala ito sa focus. Kaya't hindi na niya pinalagpas ang pagkakataong ito para umatake. Sa kanyang pagsugod ay hinamon niya si Kang na ilabas nito ang tunay niyang lakas gaya ng pakikipaglaban nito kanina sa mga wizards. Ngayong napag-alamanan na niyang tatlong beses lang magagamit ni Kang ang nullification ay mas lalo pa niya itong minaliit. Tinanong niya si Kang habang nakikipaglaban kung ano na ang gagawin nito na para bang isa itong batang natatarante sa pag-atake niya. Sinasabayan naman ni Kang ang mga pag-atake at nananatiling nakafocus. Inihalin tulad niya ang skill sa swordsmanship nito sa nakalaban niyang si Valorant ang Lord ng ikadalawampung palapag. Tingin naman ni Kang ay matatalo niya ito ng madali kung gagamitan niya ito ng magic skill. Gayunpaman ay kailangan niyang matuto ng aura kaya't kailangan niya itong talunin gamit ang espada lamang. Patuloy na umiilag si Kang sa mga espadang lumilipad nito habang sinasalag naman ang atake nito gamit ang espadang hawak mismo nito. Napagtanto naman ni Kang na ang mga espadang lumilipad at binabalot ng aura ay matatawag mong skill kesa isang swordsmanship. Kahit naman alam niya itong talunin ay humahanga pa rin ito sa skill ng kanyang kalaban. Madaling naiwasan ni Kang ang mga lumilipad na espada at nagawa niyang makalapit sa kanyang kalaban. Nagawa itong salagin ng Swordmaster na may pulang buhok pero naramdaman niya ang kakaibang lakas ni Kang. Tingin naman ng isa sa mga Swordmaster na nanonood ay hindi talaga wizard si Kang dahil magaling ang swordsmanship nito. Wala itong aura pero nakakaya nitong makipagsabayan sa kanila ng tapatan.
Iniisip naman ni Kang kung mapapalakas niya ang kanyang kakayahan bago pa mahubog ang kanyang aura ay magagawa niyang palakasin ang attack power niya nang di gumagamit ng stamina. Napapangiti naman ang ating bida sa mga naisip niyang ito. Medyo naaasar naman ang kalaban niya dahil inakala nito na minamaliit siya ni Kang dahil pang-ising-isi lamang ito sa gitna ng laban. Mas lalo pang pinaigting ng Swordmaster na may pulang buhok ang kanyang mga pag-atake pero wala na siyang nagawa. Dahil nakapag-adopt na si Kang sa mga pattern nito at madali na lang niya itong naiiwasan. Bigla namang gumamit ng skill niyang acceleration si Kang pagkatapos niyang maiwasan ang mga espada at ito'y ikinagulat ng kalaban niya. Sa isang iglap ay nagawa niyang paliitin ang kanyang distansya na kanina pa iniingatan ng Swordmaster. Hindi matanggap ng kalaban niya na matatalo siya ng kung sino lamang. Kaya naman tinanong niya si Kang kung saan ba talaga ito nanggaling at bakit pinuprotektahan nito ang isang Tiga Demon Clan. Maski ang kanyang mga kasamahan ay alam na ang mangyayari sa kabaro nila. Sinabi ni Kang na nagmula siya sa isang labyrinth at nandirito siya sa mundo nila dahil sa isang kahilingan. Kahilingang kailangan niyang ipaglaban. Nagawang wasakin ni Kang ang lahat ng espadang nakapaligid sa Swordmaster. Wala nang nagawa ang Swordmaster dahil nabigla rin siya sa ginawang pagpapalit ng pacing ni Kang. Hindi naman na hinayaan ni Kang na makalagpas pa ang pagkakataon ng makadikit siya sa Swordmaster. Gamit ang kanyang espada ay mabilis niyang kinuha ang buhay nito. At sa ganoong tagpo na nga nagwakas ang buhay ng isa sa Swordmaster ng Bugeseta. Sa kanyang pagkakagapi sa kalabang ito ay tumaas ang antas ng kanyang spiritual power dahilan kaya tumaas din ang kanyang proficiency sa skill niyang Proof of the Sword. Tingin naman ni Kang ay sulit ang pag-aantay niya sa mga ito dahil malaki ang tinaas ng kanyang stats dahil dito. Sa pagkakatalo ng kanilang kasamahan ay biglang nagbago ang tingin ng mga nalalabing Swordmaster sa sitwasyon. Agad na silang naghanda sa pagsugod at nilabas na rin nila ang kanilang tinatagong aura. Dahil sa nangyari ay nabatid na nila na napakalakas ng makakaharap nila ngayon. Sinabi ng Swordmaster na kulay pilak ang buhok na hindi naman siguro sila tatawaging duwag ni Kang kung pagtutulungan nila ito. Inilabas na niya ang kanyang sword aura at lumikha ito ng imaheng ahas. Pati ang dalawa niyang kasamahan sa likod ay naghanda na rin sa laban. Naiintindihan naman ni Kang ang kanilang desperasyon kaya't hindi na niya ito kukutsain pa sa gagawin nila. Gayunpaman ay nagbigay siya ng isang nakakatakot na babala sa mga ito na baka pagsisihan nila ang paghugot ng kanilang mga espada. Agad nang nagsimula ang kanilang laban. Hirap man ay nagawa paring manalo ni Kang sa mga ito. Hindi na pinakita ang intense na labang naganap. Tumalo na kaagad ang eksena kung saan wala ng buhay ang mga nakalaban ni Kang. Gayunpaman, mukha mang madali ay nahirapan pa din si Kang sa labang ito. Nagtamo siya ng ilang minor injury at pagod na pagod din siya. Naubos ang kanyang protective shield at nabawasan ang kanyang buhay ng mahigit twenty porsyento.
Tinawag naman si Kang na halimaw ng naiwang buhay na Swordmaster. Sinabi sa kanya ng Swordmaster na may dilaw na buhok na kaya nilang pabagsakin ang isang kingdom ng silang apat lang pero wala silang nagawa kay Kang. Itinaas na niya ang kanyang kamay at sumuko na siya sa laban. Sinabi niyang gusto pa niyang mabuhay at kung tatapusin pa rin siya ni Kang ay pipilitin niyang makatakas mabuhay lamang. Ikakatuwa rin daw niya kung papakitaan siya ni Kang ng mercy at handa rin daw siyang gawin ang mga bagay na nais ipagawa ni Kang. Pinakitaan naman ng awa ni Kang ang Swordmaster. Nawala na rin kasi siya ng gana na tapusin ito dahil sa mga pinagsasabi niya. Sinabihan niya ito na tulungan siyang alisin ang mga bangkay ng kanyang mga kasamahan at ilalagay nila ito sa taas ng lambak kung saan makikita ni Hamon ang mga katawan nito. Medyo nakaramdam naman ang natitirang Swordmaster ng lungkot sa sinapit ng kanyang mga kasama pero wala na siyang magagawa pa dahil napakalakas ng nakalaban nila. Masaklap man ang kinahantungan ng kanyang mga kaibigan ay wala na siyang magagawa dahil ayaw niya ring sayangin pa ang buhay niya. Nagsimula na silang kumilos ni Kang at iniligpit na ang mga bangkay. Sa di kalayuan ay may isa na namang figure ang lumabas. Pero sa pagkakataong ito ay mukhang hindi ito kalaban. Sinabi ng misteryosong figure na masaya siya at sa wakas ay nakita na niya ang kanilang prinsesa. Ang lalaking ito ay may sungay na tulad ng sa mga tiga Demon Clan. Umiyak ito sa tuwa dahil nahanap na niya ang kanilang prinsesa Anesha. Lumipas pa ang ilang sandali at muli nang nagkamalay si Anesha. Sa kanyang paggising ay agad siyang lumabas sa kuweba para hanapin si Kang. Nagulat naman si Kang sa maagang paggising nito. Dali-dali nang pumunta si Anesha kay Kang para alamin kung anong nangyari at para tiyaking hindi ito nasaktan. Sinabi naman ni Kang na inasikaso lang nila ang mga bangkay ng mga nakalaban niya. Hindi naman niya dinungisan ang karangalan ng mga ito at binigyan niya ito ng maayos na libing. Sadya lang talaga niyang pinili ang lugar na ito para makita ito ni Hamon. Agad na napayakap si Anesha kay Kang dahil sa kanyang sobrang pag-aalala dito. Tinanong naman siya ni Kang kung ano ang problema at tila balisa siya. Natuwa naman ang Swordmaster sa kanyang nasaksihan dahil kahit tila mabangis na hayop si Kang ay may malambot pa rin itong puso. Sa tuwa ay inasar pa niya ang dalawang nagyayakapang ito. Pinapatahimik naman siya ni Kang at binantaan na tatapusin kung di pa niya ititigil ang kalokohan niya. Tawang-tawa naman ang multo sa kakaibang ganap na ito. Ang pangalan ng lalaking Swordmaster na may dilaw na buhok ay Atria. At kilala rin siya ng prinsesa dahil nakasalamuha na rin niya ito dati nung hindi pa nagsisimula ang gera. Agad na nabahala si Anesha nang makita ito kaya't agad niyang binunot ang kanyang punyal.
Binati naman siya ni Atria at sinabing wala siyang dapat ipag-alala dahil wala na siyang balak na saktan siya. Natalo na siya sa laban at ngayon ay sunod-sunyarin na lang siya sa ating bida. Nagulat naman si Kang nakilala pala ni Anesha ang lalaking ito. Sinabi naman ng prinsesa na madalas nila itong nakakasalamuha dahil bumibisita ito sa kanila nung buhay pa ang kanyang ama. Medyo nalungkot naman ito na kabilang din si Atria sa tumutudya sa kanya. Sinabi naman ni Atria na wala siyang magagawa dahil iniutos ito ng deity sa kanila. Gayunpaman ay natalo siya kaya't wala na siyang intensyon pang sundin ito. Ang kagaya niyang talunan ay hindi nalalaban kaya't ipanatag na nito ang kanyang loob. Tingin naman ni Kang ay masyado itong hindi seryoso lalo na sa kanyang pananampalataya sa kanyang deity. Sinabi naman ni Atria na kahit sinasamba niya si Hamon ay hindi naman buo ang tiwala niya rito. Alam din ni Atria na may nais malaman si Kang kaya't hinayaan siya nitong mabuhay. Tinanong niya ito kung anong nais niyang malaman at tutulungan niya ito sa abot ng kanyang makakaya. Natutuwa naman si Kang at madaling nahulaan ni Atria ang nais niya. Sinabi niya rito na gusto niyang matutong gumamit ng aura.